Mga idol, oh. Oh. Walang dingding. Hoy, kanoy. Gano ko videohan. Ito yung ano, may-ari. Ito yung gusto ko mga idol matulungan na ano, hindi na nakapagtrabaho, may sakit. Yan, oh. Ito yung bahay niya. Ayan. Ayan, oh. Walang dingding.
Kay para bulong tapos disabled.
Ayan, oh.
Na.
Walang dingding mga idol, no.
Oo, walang dingding. Wala. Kasi mabutangan ako sa dingding o kaya pako. Nagkukulang ako pako.
Ayan.
Ha?
Kahit <laughs> mga pako daw, idol.
Hmm.
Mga idol, oh. Ito rin ang ano. Ganito kahirap mga idol dito sa amin.
Jesus.
Ayan mga idol, oh, tingnan nyo ang bahay. Oh.
Okay lang, idol. Naglilinis ng bahay.
Ayan, oh.
Buwan ka ni.
Ano, matano, mayad na?
Hindi pa. Ayan.
Kusog kayo.
Mga idol, oh. Ito rin ang ano. Ganito kahirap mga idol dito sa amin.
Jesus.
Yan pa, oh. Uy, may tugtog pa.
Palay ko binidyo mo na.
Hain.
Dito sa taas, sarang dinrasan niya. <laughs> Sabay ganun.
Yan. Pa.
Naku, may garo.
Dire. Iba ini. Oo. Oo, mga idol, ang mga bahay dito. Mga gawa lang sa sawali. Yan pa. Pira na kilo.
Batman. Sa likod.
Oh, idol. Yan, bro. Ano na. Atab ka magbuno? Pira na kilo binuno? Balay. Diyan sa ano? Mga idol, oh. Ito yung lugar namin, mga idol.
Kaya madali yung magsungaw gasolina kay bukas. Marasa pa.
Naku, may garo.
Diri. Iba ini. Oo. Ang mga idol, ang mga bahay dito. Mga gawa lang sa sawali. Yan pa. Mga idol, oh. Yan. Ganito lang ang mga bahay dito. Yan. Mga idol.
Ang binakal ko kagabi sa imo.
Tapos ito pa. Ito. Ayan.
Kadagan sang tanom dinhi. Ito, kang kareto.
Kada aren.
Pero ang ganda ng mga ano dito, tanim.
Ano, ang daming ano, upo.
Fairness. Ayan, marami ang Upo, maraming bunga.
Na Maliliit, oh.
Maliliit lang siya.
Yan ang bahay na isa, oh.
Bali, duwang, dalawang family.
ano,
Tapos, bali, pira ang number of the family sira? Pira gabos kamo dinhi?
Ano, duwang bata ni Nonoy, sayo na sini tulo.
Di bali, pito kamo
Kami man dito, ang kabiyo ko, si Manny, na si Gangko.
Ito pa mga idol, oh.
Iwan ko na ako sa iyo. Hindi na.
Ano naman yun, ano, bumaman? Black, black ka na naman.
Mga bahay dito.
Sinay.
79.
Niyan, ng September 28, nag-ano siya, mag-80.
Mga 80 na siya.
Nag-80 na ngayon. Anong hapdos niya?
Ano si Nina?
Ay, diabetes po.
Ha? Ah, ito mga idol, may diabetes tapos ano, yung high blood.
Tawag ka ni Siya, gawad. Madali lang.
Nana ni Tiyo, anong mga bulong si Nina ininom?
Kailangan lang sa gamot.
Madali lang, yun na, ano na, inom ni Tiyo ng mga bulong.
Ha?
Nakalakaw-lakaw ka man.
Nag-ikot kami. Ang mga bahay dito mga idol, oh.
Sige. Paano man lang kami, mabigyan man lang kami.
Yan.
Tapos, bali, pira kamo doon sa household niyo? 10 members of the family.
10 raw dito nakatira mga idol, oh.
Bali, pirang pamilya, duwa? Duwa, tulo.
Duwa. Kaya sir, ito dito. Duwa man dito sa
Tapos, eto pa. Meron pa dito.
Yan pa.
Good morning! Eto pa.
Yan.
Permission to have a video to your house.
Tapos ito pa.
Yan.
Ayan.
Ay, ano, nakuha mo na ba yung iyong ano? Nawara, sabi mo ang cellphone mo ba? Ikaw ba?
Ah, cellphone? Wara na.
Wa?
Di na na-recover.
Siya yung vlogger. Yung face.
Ang bahay dito. Ayan na. Ikaw mayaman ka.
Ay, oo.
Yan.
Claim it.
Ito mga idol dito.
Hindi sa pa na ako, magbalay na balay, wala sing kada ilang pa.
Mga idol, ito may ano, sakit, hindi na nakatayo. Ano lang mga ano panggamot.
Ilan ang edad niya?
82.
Siguro na si Tayo.
Ay, 82 years old na.
Mas siguro si Mama. Si Mama, 88 na si Mama.
Hindi ka na doon. Kung wala kung tayo kahulog.
Panglubong baga.
Di man
Pero si Mama ra para ano, harap na.
no man ini.
Pipirit lang siya maghiro.
Yan o mga bulungson na ano.
May maintenance ba siya?
Diri na nakabakal.
Ano ba yung maintenance niya?
Ano?
Panggamot lang mga idol ang kailangan namin dito.
Losartan man sa amlodipine kay babakal na baga.
Ano, certain tapos ano, dipin man ang ano.
Nagawa wala pang ano.
Oh, yung balay na ni Tia Delia kaya lang.
Are.
Yaho.
Ay ne.
Ayat, kay Pamela, ito ka ni Liyo.
Wala pang mga plywood.
Ang kay Pamela ini.
Yan.
Tapos, nandito pa nuno.
Rolo hak.
Ito pa, another household pa to.
Ang balay na, ano, bato di na.
Another household pa to.
Ang balay ko na bato di na video.
<laughs> Ipahin mo pa ba to?
Video mo muna diretso.
<laughs> Yan.
Ayun pa.
Ayan pa, mga idol.
Yan, sabihin mo, sementado na pero may mga sira pa.
Oh, simentado na,
Hindi lang sira.
wala pang ano.
Unaccomplished pa rin.
Oh, yun ho. Iayusin pa.
Kasi wala pang bubong.
Ito, kasama ko yung dalawang opisyalis dito sa aming barangay, mga idol.
Ito, kay Tia Delia ho. Ito, skeleton.
Tapos ito pa to. Bali, makeshift din yung bahay niya.
Ito pa ho na ako, balay ho na.
Tagpi-tagpi.
Di pa nahingayad.
Ito, skeleton na pala yun.
Makeshift pa to. Consider to namin na makeshift.
Ah, makasunog. At tiwangwang na yun, di pa
Ayan, may tinatayo, hindi na natuloy dahil wala nang budget.
Ayan po. Kulang ang budget.
Ito po, ito. Ito po yung may-ari.
Madam, madam, balay ko. Kay masun nyo, pero wala pa sing kadailan, no.
Ito.
Ayan pa.
Yo, dili ho, yo, dili ho.
Ito pa yung mga palikuran dito sa Bicol. Yan. Sa loob.
Yan, sunod na lang malay, hindi ka makalala ang tinira na balay ko.
Yan. Giba na siya mga idol.
Ninang mean, ang sa ako dire.
Oo, sarabayon tayo on. Hanggang dito karayado.
Yan, meron ba ang kagayo na sa mansin ko? Ah, makasunod na puro luho.
Ayan o. Giba na siya mga idol.
Ha? Ruruba na baga, ho, madam.
Ano ba kasi asawa na Amerikano?
<laughs> Mga idol, oh.
Pa, oh. Kaya kung magkaroon ng ano, hindi naman natin hinahangad magkaroon ng sunog talaga. Kasi dikit-dikit eh.
Mas madimian mga mano pa din balay kumpara sa iyo ha.
Oo. Yan.
Sa lote, mga mano ng balay. Balay mo.
Pero sa lote, may dito sin balay na talagang tagpi-tagpi.
Dito sa Durho.
Si Manay Susan, tagpi-tagpi talaga ang balay ninda.
Oo.
Talagang makeshift siya.
Yes,